Hello guys, good morning. So welcome back to my YouTube channel. This is AutoBoyz Zone. So yung nakikita ninyo guys ay tambak na karburador na gustong palinisan sa atin. Dahil ang iba ang complain pa, mahirap paandarin sa umaga. Yung iba naman ay pagka uminit, nagpupurot-purot, pumupugak yung andar. Yung iba naman talaga ay ayaw nang umandar. So yung iba naman ay naggasolina lang, ayaw nang umandar. So maraming dahilan or reason kung bakit ang karburador ang isang dahilan ng ayaw pag-andar ng makina. So may mga sintomas na ang makina sa umaga hirap paandarin. Tapos yung iba naman ay pagka pinaandar, pumupugak, walang minor. Ang pangatlo naman ay nagbabackfire. Ang pang-apat naman ay ayaw na talagang umandar simula nang nagpagasolina sila. So yun yung topic natin ngayon guys na isi-share sa inyo dahil may nag-message sa atin na isang follower, subscriber, eh ganun daw yung nangyari, yung mga sintomas ng motor nila. So sa motor muna tayo ngayon guys dahil kadalasan eh, nagme-message na sa atin ay tungkol sa motor. So yan yung isi-share natin sa inyo. At ito, dito nga marami tayong lilinisang karburador. Ito yung mga karburador na mga pinagpalitan nila na kinukuha nila at balak nilang ipacheck, palinisan. Baka pwede pang ibenta o pwede pang ikabit ulit. So yun, tara guys. So dito, itong karburador na to guys ay sa XRM to na karburador. So galing to ng XRM. Yan yung lilinisan natin. Tapos ito naman ay sa kung hindi ako nagkakamali nito, ito ay sa TMX. So sa TMX nakikita ko rin to, yung bagong TMX.
or sa Smash. So pili tayo ng iba-ibang lilinisan natin. So ito, kaparehas to ng Honda Wave. Ito, Honda Wave. So yan, mamaya na yan. Ito Honda XRM, Honda Wave. Tapos mayroon pa tayong ano dito. Ito, kaparehas din to. Parehas lang din to sila. Ito parehas lang din to. So ito yung hindi magkaparehas yan. Tapos ito kaparehas lang din to sila. Yan. Tapos dito naman ay ito, kaiba na to. Kung hindi ako nagkamali sa ano to, gamit to sa Skygo. So ito naman yung sa Smash. So yan. So tatlo ang bubuksan natin. So kung ano bang nagiging dahilan kung bakit minsan nahihirap paandarin at minsan talaga ayaw nang umandar. So yan yung anuhin natin, isosolve natin. So bubuksan natin yan at ipapakita natin kung anong nagiging dahilan. So bubuksan ko muna guys at i-compare natin kung anong natin makita dyan sa tatlong karburador. So ito sa Smash, ito sa XRM, ito sa TMX. TMX to. Hindi ako nagkakamali doon sa bagong modelong TMX. So tara, buksan natin. So dito guys, nabuksan na natin. So hindi natin na pinakita pagbukas, pero basic lang yan sa inyo. Tanggalin lang ninyo yung mga screw na nasa ilalim ng itong bowl na to. Ito. Yan. Pati ito. So dito tayo sa XRM. So ito sa XRM to guys. So buksan natin kung anong makita natin. So dalawa lang yan. So buksan natin. So dito, ilawan natin. Ayan. So dito, malinis naman siya, pero mayroon pa rin kunting dumi dito na portion. Dito mayroon kunting dumi. Tapos malamang barado yung drain hole nito. Dito, barado ito. At saka ito, overflow.
So barado yung ano niya dahil madumi. Tapos ngayon, pagka-drainin ninyo to at walang lalabas, barado yung dito. Barado yung drain hole niya. Tapos punta tayo dito sa float. So ito yung float. Ito yung float bowl niya. Ito yung floater. Tapos may makikita kayo dyan na valve. Ito. May makikita kayo dyan na valve na maliit. Tanggalin natin. Minsan nag-stack up yan at nawawala ng supply. Kaya hirap paandarin minsan yung makina. Tanggalin natin. Ito, kasi dapat ito, pagka full, gaganon siya. Sasagad siya dito. So magsasarado yan. Ngayon, pagbalik niya, kung hindi siya maka-open, so mawawala ng supply ng gasolina yung floater bowl. So ito yung sinasabi nating valve na which is madumi na yung needle niya. Yan. Madumi na at nag-stack up na to minsan sa butas. So yun. Isang dahilan kung bakit ayaw na talaga umandar is wala nang gasolina dito sa float bowl niya. Pangalawa, itong fuel supply jet. So, yung fuel supply jet nandito sa ilalim, kung nakikita ninyo, yan dyan. Fuel supply jet. Kung madumi na to at barado itong butas na to, so hirap paandarin. Kung umandar man ay pupugak-pugak. Yan. Tapos ito naman ay pupugak-pugak din. Ito. So parehas lang yan sila dyan kung barado itong fuel supply jet at saka itong needle jet ay magbabara. So hirap yan paandarin. Hirap paandarin yan. Yan yung sa hanginan ito. Sa hanginan to. Oh, kung nakikita ninyo, konektado yung tube niya dito, tapos dito, patungo dito sa hanginan. So ito yung idle screw. Idle screw speed, air fuel mixture. Ito, sa air fuel mixture. Karugtong yan dito. At ito naman sa needle jet supply fuel. So yan yung ano niya. Ngayon, Ang problema dito, kung walang supply na gasolina, hindi andar. Pangalawa, pagka itong jet na to, idle speed adjusting screw, ay barado or kaya ayaw na nga, malaki na ang butas dito sa thread at parehas ng itong sa air, malaki na, hindi talaga matitimpla ng maayos yung karburador or yung andar ng makina. Lalo na dito pag nagbara to, dalawa. At ito pagka lumuwag na, yung parang na loose thread na siya. So hirap paandarin sa umaga, ayaw umandar, or pag umandar man pupugak-pugak, ganun. So yan yung mga possible na nagiging dahilan. So sa XRM yan guys. So pag dito naman tayo sa mga smash, ito. So malinis naman siya. Ito malinis. Mayroong konting dumi. Konting dumi lang din. Tapos dito, ganun rin dito. So may dalawang jet yan siya. Fuel passage ito. Ito sa air passage. So makikita ninyo, ang air passage niya is patungo dito sa kabila. So kung ito air passage niya dito, ayan, hanginan. Ito yung hanginan. Ito yung idle speed. Yan. Tapos ito naman yung sa fuel niya, fuel supply. At magtataka kayo, mayroon ditong sensor. Yan. Mayroon sensor dyan. Yung sensor na yan guys, ay konektado yan dito sa ito. Yan. So itong sensor na to, pwede ninyong i-cancel, pwede rin hindi i-cancel. So ang sensor na to kaparehas ng dito sa kabila. Ito. Yan, parehas lang din sila. So sa speed ang pinagbabasehan niya nila. Speed.
So explain ko yan later sa inyo anong function ng sensor na yan. So ito naman, ganun rin ang tsura niya sa loob at medyo nag-asin-asin na. So lilinisan lang din natin yan. So parehas lang din to ang mga function ng mga screw. Yan, parehas lang din ang mga function niyan. Yung internal niya parehas. Pagdating dito may kaibahan lang kasi may sensor na sa ibabaw. Itong sensor na to sa diaphragm yan minsan. Minsan naman nandito sa tuktok. So yan yung nagiging dahilan number 1 kung bakit hirap paandarin sa umaga. Pag umandar po, pugak-pugak, ayaw umandar, at minsan pagkabagong karga ng gasolina, ayaw na talagang umandar. So ang dahilan niyan, number 1, madumi yung fuel, madumi yung float bowl ninyo, barado, pati itong mga jet na to, barado. Tapos pang-apat, itong idle screw at saka air fuel mixture screw is maluwag na, hindi na siya kayang i-timing. Yan. At minsan pagka masyado ng ano siya, yung overflow niya, floater niya ay hindi na functionable ito, hindi na siya makasarado. Tuloy-tuloy yung karga. Pag tuloy-tuloy yung karga, minsan guys, ito umaakyat na dito, lumulusot na dito. Yan. So nalulunod. So yan yung ano dahilan guys. So sana nakakuha kayo guys ng kunting kaalaman at later magawa tayo video kung anong function nitong sensor na to. So this is AutoBoyz Zone. Magandang umaga. God bless.
Make the ground.